Oops, mga bossing, andito pa rin tayo sa Sitio Tingting, Barangay Tiris.
Uy, ang galing naman.
Bago nga kami lumipat sa dagat ay linisan muna namin itong mga tuway.
Talaga, very good kayo.
Eto na nga pala mga boss ang karugtong ng video natin nung nanguha tayo ng tuway. Ayan nga po't naglalakad na kami, bali pupunta po kami sa dagat.
Ay.
Hanggang ngayon nga ibitbit pa rin namin itong kaldero at mga kagamitan namin.
Abay hanggat.
Itong si Roy nga ay nawala yung hangover sa panguha namin ng tuway. Abay pati nga rin itong si Islo ay nasubrahan sa kakapuyat.
Ay. Uy, bakit naman Islo? Sino ba ang pinagpupuyatan mo?
Abay ito nga sila John Ray nanguha pa ng ugat ng puno ng bunga.
Abay, John Ray, saan mo ba gagamitin yan?
Abay pamurga daw niya sa mga manok nila.
Ay hala, pwede pala yun?
Abay ako ngayon ko lang nalaman na ginagamit palang pamurga yung ugat ng puno ng bunga.
Uy, parehas pala tayo.
At sa wakas ngayon nakarating na kami dito sa chapel ng Sitio Ting.
At Tingting.
Binalatan na nga ni Roy itong hiningi namin nyog.
Bago nga
Kami dumiretso ng dagat ay huminto muna kami dito sa bahay nila Roy.
Iniwan gamit.
Iniwan na kasi namin dito yung ibang mga nag-usap-usap na rin kami kung ano pa yung mga dadalhin.
At huminto nga
Namin. Muna kami ni Islo dito para manguha ng bunga.
Uy, Islo, saan mo gagamitin yan?
Abay iwan ko nga dyan kay Islo. Makalipas nga yung 1,000 taon ay palis na kami ng Barangay Tiris.
Ah? Uy, grabe ka naman sa 1,000 taon.
Punta nga sana kami ng Katibuan para manguha ng bagungon. Kaya lang sabi nila Tata Roy ay taob daw.
Kaya,
Kaya dediretso na lang kami sa Bagakay.
daw, ay, at ito ko, at di, tawagin, at in,
Mangunguha na lang daw kami ng punaw. Doon na nga rin kami manananghalian. Pala mga boss yung mga kasama ko. Shoutout dito kay Roy, dito kay JL or Slow kung syempre dito kay John Ray. At hindi rin mawawala itong si Lupin. Shoutout ko na rin tong pinsan kong si Harold. Hindi nga siya nakasama dahil mag-i-enroll siya.
Roll,
Pati nga rin tong si Mincho kasama namin sa pagpaplano pero hindi nakasama dahil may pupuntahan daw.
siya, at shout at you,
Shoutout din dito kay SK ninyo. Syempre dito sa primo ko na dating SK ng Barangay Tagaytay.
at ay,
Sabay ko na tong barkada natin si Intoy ng Barangay Napao.
Manay,
Shoutout din pala kay Luis at kay Andre dito sa Barangay Bagakay.
Shay,
Shoutout din pala sa Peruelo family ng Barangay Tiris at Barangay Tagaytay. Syempre sa mga kamag-anak ko sa Barangay Tiris, Felicia family, shoutout sa inyo.
at Shay. Uy, ang dami mo nang na-shoutout.
Itong dinadaanan pala namin mga boss ay papunta ito ng Seclusion. Ito nga yung dating sikat na resort dito sa Barangay Bagakay.
Yun. Uy, hala, maganda dyan.
Dito nga sa Barangay Bagakay ay maraming nangunguha ng lamang dagat. Iba't ibang klase nga rin mga isda yung mga nakukuha dito.
Dagat.
Rin yung mga iba't ibang klase ng shell.
Ito.
Sikat nga na shell na sahang ay marami ka makukuha dito. Kaya ang Barangay Bagakay ay mayaman sa lamang dagat.
Ito. Uy, gusto ko yan.
At sa wakas, andito na po kami mga abay. Ito nga si John Ray ay kasa ng kasa.
Boss. Uy, John Ray, mamaya na yan.
Ito ang mga kasama ko ang lalakas ng loob.
Loob.
Akala ko pa naman ay kakilala nila yung may-ari ng lupa dito. Aba, hindi man lang nagpaalam na magpa-park kami dito ng sasakyan.
Aba, uy, grabe kayo. Ang lalakas ng loob nyo.
At ito nga si Roy ay hindi rin nagpaalam sa pagkuha niya ng dahon ng saging.
Uy, Tata Roy, grabe ka.
Agoy! May tataloy parang kayo yung nagtanim ng saging. Itong dahon ng saging pala na kinuha namin.
Ya. Ay gagamitin namin.
Sa paglalatagan namin ng pagkain namin mamaya. At dahil nga sa wala kaming dalang plato kaya magbubudol fight na lang kami mamaya.
Maya.
Napansin nyo nga kanina may dala-dala kaming dahon ng saging.
Maya.
Kaya lang itinapon na nila ito dahil sa punit-punit. Kaya eto, nanguha ulit kami ng bagong dahon ng saging.
Na.
At nang makahanap na nga kami ng pagpepwestuhan namin, ay inumpisa na namin pag-aasikaso sa lulutuin.
Aging. Ay. Amin.
Ito ang si Roy at John Ray ay binibiak nila itong mga tuway.
Inamin.
Habang ako naman ay nag-unbox ng in-order kong lutuan sa Shopee.
Atay. Sing. Uy.
Grabe ka, nag-order ka pa talaga? Agoy! Ito palang in-order ko ay butane stove.
Tagal ko na ngang in-order to kaya lang hindi ko nagagamit dahil nga sa ulan ng ulan.
Mabuti.
Hindi na nga lang natuloy yung adventure namin ngayon kaya lang magagamit ko na ito.
To.
Habang busy nga ako sa pag-a-assemble nitong apat naman ay busy sa pagbibiak ng tuway at tinatanggal na nila yung laman nito.
To. Rin. To.
Habang ako ay seryoso sa pag-aayos nito, itong apat naman ay sige lang pabaragahan.
Ito. Uy, paawat naman kayo.
Agoy!
Uy.
Medyo natagalan nga ako sa pag-aayos nitong butane.
Hindi ka kasi marunong eh.
Sorry na, wala kasi dito sa bundok eh.
Agoy.
Mabuti nga't nakapagsaing na si Islo kanina bago kami manguha ng tuway, ay bitbit na namin itong kalderong may lamang kanin.
Bago nga
Kaya ang dami ng pinagdaanan nito.
kanin.
At sa wakas ay naayos ko na rin itong butane.
To.
Inihanda ko na nga ito para sa paglulutuan namin ng ulam namin.
Tain.
Ang lahat ay binalatan ko na itong sibuyas at bawang.
Bago Tabang.
Sila nga ay busy rin sa pagtatanggal ng laman ng dito ko nga rin nalaman na ang English pala ng tuway ay two-way.
Tuway. Uy, two way. Saan mo nalaman yun?
At magkatunog naman kasi yung tuway sa two-way.
Uy. Uy, iba kasi yun.
Mahirap din pala ang pagtatanggal ng laman dito sa tuway. Kaya medyo natagalan rin sila sa pagtatanggal nito.
Tuway.
At syempre natagalan nga rin yung pabaragahan nila.
To.
Si John Ray nga kasi yung bangko kaya maraming kapital.
La. Uy, John Ray, tiba-tiba ka pala eh.
At nung natapos na nga sila ay hinugasan ko na itong natanggal nilang laman ng sachet.
Uy.
Pati nga itong rungoy ay hinugasan ko na rin.
Shell.
Pagkatapos ko ang hugasan ay tinignan ko itong lulutuin ko, halos kaunti lang pala. Mabuti na nga lang at may rungoy kaming ihahalo dito.
La. At
Eto nga, nung mainit na yung kawali ay nilagay ko na yung mantika. Nung mainit na nga, yung unang ilalagay ko itong luya.
ka. Ya.
Igigisa ko muna ito para mas lalong mabango.
Wow, kaya pala naaamoy ko na.
Agoy! Yung susunod kong ilalagay ay itong bawang. Bali kalahati nga lang yung ilalagay ko munang bawang. Kasi nga yung iba ay ilalagay ko mamaya pa kapag may gata.
Wang. Na.
Inilagay ko na nga rin itong sibuyas.
At syempre.
Siyempre halo-haloin lang natin ito para hindi masunog.
At
Yun, nilagay na natin yung tuway. At naglagay na rin ako ng oyster sauce.
ay. Uy, parang ang sarap na niyan.
Abay syempre, sarsaya yung gamit natin eh. At sunod ko nga ang inilagay ay ginisa mix.
Eh. Ay hala, masarap talaga sa mga niluto yung ginisa mix.
Abay ako pa na magaling ako pumili sa mga pangpasarap. At naglagay na nga rin ako ng toyo.
Ay wow, ang sarap na.
At maglalagay na rin ako ng pamintang durog.
Uy, damihan mo para masarap.
Habang pinapalambot nga natin yung ay binalatan ko na itong katmon kasi ito yung gagamitin natin na pangpaasim.
Tuway.
At nung medyo okay na nga itong niluluto natin ay pwede na natin ilagay itong katmon.
Uy hala, gutom na ako.
Abay mamaya na, wala pang ang gata. Sunod ko na nga inilagay itong rungoy. Hinalo-halo ko lang muna ito para hindi masunog. Pinatay ko nga muna yung apoy habang nagpipiga ako ng kinudkod na nyog.
Sunog. Yung.
Pagkatapos ko nga magpiga, ilalagay ko na itong gata. Yung ilalagay ko nga lang dito ay yung purong gata.
Ta. Ay wow, ang sarap niyan.
Habang nagluluto nga ako, yung mga kasamahan ko naman ay nangunguha ng punaw. Ito lang yung itsura ng kumulo yung gata.
Now.
Pala sa kulang sa asim yung katmon ay naglagay ako ng kaunting suka.
Dahil ta. Ay wow, mukhang masarap na.
Oo naman, masarap talaga yan.
Yan.
Hinalo-halo ko nga lang muna ito hanggang sa lumapot yung gata. At nung maluto na nga ay ganito na yung itsura.
Ta. Ay wow.
At nung maluto na nga ay tinawag ko na yung mga kasamahan ko para kumain. Nung umahon na nga sila, ito yung mga nakuha nilang punaw.
Ay.
May nakuha rin silang kaunting balat.
Now.
Kinilaw nga nila ito.
Tabang itong si
Nililinis nga nila yung balat. Si Islo naman ay nilalagay na yung kanin sa may dahon.
at syempre
Siyempre nilagay ko na rin yung ulam. At nung matapos na nga, abay harampangan na para kumain.
abay kanya
Kanya-kanya na ang dampot at subo. Tara na, kain na tayo.
tara maraming Huwag kalimutan mag-follow, share, and react.
Maraming salamat sa panunood.
Thank you!